Okay, guys. Ngayon, Mami naman ang babati sa birthday girl. Mami, what's your message?
Okay. I wish, I wish, I wish, come here. So, ako naman ang magme-message sa'yo. Gusto ko habang nagme-message ako ay katabi kita.
Doon ka daw.
Okay? So, happy birthday, anak ko.
Thank you, Mami.
Mwah! You are now eighteen at gusto ko, ah, siyempre, ang wish ko sa iyo ay good health, happiness, and sana, ngayong magka-college ka na, ay mapagbuti mo ang pag-aaral mo dahil ito magiging, ah, magiging ano mo, yung sandata sa pagharap sa hamon ng buhay.
Buhay.
More mature. Gusto ko makita yung more mature sa pag-iisip. No? Okay. So, I want you to know na lahat ng gagawin nyo, hindi lang ikaw, mga ate mo, ah, handa namin suportahan. Basta, huwag nyo rin kalilimutan na pagbutihin. Lahat bibigay din naman namin hanggat kaya namin. At ating matatandaan na we love you very, very much. Just like Ate Del, sabi mo nga, ayaw mo ng eighteen, mga eighteenth birthday. Kaya nung ate mo nag-birthday, <laughs> ay mga eighteen ka, mga eighteen, eighteen. So, yan. Wish mo, simple lang, so granted. Na? Are you happy?
Sobra.
Yeah. Kiss mami. Okay, ngayon naman, ang birthday girl naman ang magme-message. Um, okay, um, message naman, birthday girl.
<laughs> Oh, message.
Oh, ito sa ate, kayo ng ate. Dali.
Ala, wag na ako, Mami.
Ah, birthday girl.
Magpapa-thank you na lang siya sa mga ano, nagbati sa kanya.
Ah, siya, alam niya yan. Ah.
Ang message ko lang, ano, mag-thank you sa mami, sa daddy, sa mga tumutulong sa pagluluto ngayon para madara- maraos yung advanced birthday ko, celebration, kahit simple lang. Nagpapasalamat ako sa kanila kasi tinupad nila yung wish ko na simpleng birthday, yung pami-pamilya lang, yung mga kaibigan, mga malalapit sa buhay. Yun lang guys.
Sa mga kap- ate, kapatid mo.
Thank you sa mga kaibigan, sa mga kapatid, sa mga tito, tita, lolo.
Yeah, sa mga nag-sponsor ng cake.
Yan.
Sino ba nag-sponsor?
Sabi nila ay ang Ninang Loida.
Ah, Ninang Loida daw mo.
Ninang Loida, thank you sa cake.
Mm. Love you.
Love you guys. Thank you.
Okay, so yun na po ang message ng birthday girl. So guys, ito, medyo Nakalinis na kami pero hindi pa rin talaga tapos yan. Luluto pa natin yan. Bali magiging merienda hapunan ang birthday celebration. So, ito nga pala yung kanilang mga uh, picture nung graduate yung aking bunso ng grade six. Yan. Mami. Yan. So, ito si Ate Tricia, Ate Irish, at ang Tres Marias. Yan. So, mahilig po kasi ako magkulag yan ng aming my mother and father and my siblings. Yan. So, yan po. Nagayat na ang kalapati. Mm.
Parang
Nakarami din eh.
Hmm.
Mm.
Para din nakaisang manok.
Na. Parang isang manok yan. <laughs>
Yung manok na malaki.
Nakaw. Isang manok na malaki. Nida.
Oh.
An- mag-message ka daw kay Irish.
Ay! Oh, mamaya na lang.
Nahiya po ang ano. Baby Hazel, anong message mo sa Ate Irish?
Lolo.
Kantahan mo na, ate.
Ah, papanood mo yan.
Kantahan mo sila, dali.
Kantahan mo na lang.
Kantahan mo sila. Ay, ngiti, ngiti. Kantahan mo, dali.
<laughs> Katahe, katahe.
Binibidyo tayo. Nyo.
Birthday to you. Happy birthday to you.
Louder.
Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Wow naman!
Sino ba may birthday?
Sino may birthday?
Ate Ivy Shayo.
Yeah.
Wow! Ate Irish Lolo. Message. I love you.
I love you.
Ah, message mo.
Message mo. Huwag mo close up sa akin.
Ah, ikaw naman, anong message mo?
Happy birthday and wishing you all the best.
Happy birthday.
Sino ba? Sino ba binabati mo? Eh, dalawang birthday, oh.
Both! Happy birthday, Ate Irish and Lolo. More birthdays to celebrate and wishing you all the best and uh, always be happy.
Always be happy and waiting na daw ang pa-birthday.
<laughs>
Ah, are ang birthday boy. Ano niluluto?
Aso.
Oh, yan. Sa aso. Ilang taon na kayo?
Ochenta y tres pa naman.
eighty-three. Naku. So, eighty-three na po ang birthday celebrant. At ano, napupuyat daw. Kapapanood ng ano, sa cellphone. Nako, yan puyat, madali makapanghina.
Ay, kaliit ng screen.
Tigil-tigil na ang kapapanood ng...
Ano na yung mata at ang singkit na.
Oo. Yan, nako, sadya. Ang bilis makapanghina ng puyat. Okay, so,
Smile ulit, Bebo.
Hanggang dito na lamang ang mga pagbati at mamaya ko-continuous natin sa mismong uh, ano na. So, hindi na ka, marami pong wala sa birthday ni Irish at ng lolo.
Happy, happy birthday! God bless you all.
Ah,
God bless you
Mami,
walang ano.
both.
bibili kami ng balloon sa lolo. Yung number?
Ayun na eh.
Eh, eighteen lang yun.
Oh, yun na. Okay, so hanggang dito na lang guys. So, yan po. Ready ready na po ang mga balloons na ginawa ng mga bata. Yan.